Aw, animals.
Dog leash na stuck sa elevator, muntikan nang maipit sa pinto ang Rottweiler. Ang pagkasabit ng dog leash sa elevator, muntik nang ikamatay ng aso. Isang 15 segundong life and death na struggle ang nakabali ng dalawang daliri ng nasindak na dog owner na ito na nakita ang kanyang 110-pound na Rottweiler na muntikan na mamatay matapos sumabit ang kanyang leash sa elevator. March 2, ang footage na ito ay nakunan ng security camera sa condo elevator ni Tamara Seibert. Si Tamara, ang kanyang Rottweiler at pitbull ng kanyang kaibigan ay papunta sa basement mula sa 11th floor nang nagsara sa leash ni Vado ang elevator. Pagbaba ng elevator, si Vado ay nahila mula sa sahig at nahatak papunta sa bubong ng elevator. Pilit na niligtas ni Tamara ang kanyang aso. Halos nasira na niya ang emergency button na nagpatunog lang ng isang alarm. Nabali ang dalawa niyang daliri habang sinusubukan niyang iligtas si Vado. Buti na lang at naputol ang leash at naligtas si Vado. Okay na siya. Matapos pakalmahin ang kanyang sarili, ay tinignan ni Tamara ang pinsala sa kanyang katawan. Namulot pa raw siya ng basura mula sa sahig dahil parang wala siya sa kanyang sarili. In-upload ni Tamara ang video sa kanyang YouTube channel bilang warning sa mga pet owners. Mag-ingat po sa mga elevator.